For today's video guys, ayan, may papakita ko sa inyo ngayon. Kasi nga, busy yung mga anak ko ngayon sa mga pinagagawa nila. Tingnan natin ang isa ha. Tingnan natin. Ipasilip ko sa inyo ang ginagawa ni Ashley. Ayan, tingnan mo ang ginagawa niya. Nagluluto daw siya ng pansit. Ayan. Ashley, anong ginagawa mo ah?
Ay, hello guys. Noodles.
Ano?
Luluto po ako ng noodles.
Ang bakit?
I'm hungry.
Si Arya naman, tingnan natin kung anong ginagawa ni Arya. Arya! Ngehe. Eh? Ah? Ah. Next, yung dalawa sa taas, kung ano mga pinagagawa. Silipin natin silang dalawa. Ba't saan ka ba pupunta, Axel? Ba't nakaporma ka? <laughs> O bakit nagbibidyo lang ako naman ah? Ito yung aswang na isa oh, nakahiga. Ayan. Hoy Axel! Hi ka man sa mga followers ko na mga ano, active.
Bayan ba?
Nagba-vlog ako, bakit? Ayun, ay, ganun lang. Ano ka lang ng mga kasama mo dito sa loob ng bahay kung ano mga pinagagawa. Kasi may lakad daw sila ngayon. Anong oras na? Is alas 4 na ng hapon. Ayan, may lakad sila. Pupunta daw ata sila ng Intramuros. Sabi ko, magkuha kayo ng mga video-video doon para may pang-upload-upload ako. Pero aywan ko lang. Ayaw nila mag-video-video doon. Nako, walang ano yung cellphone nila nga dala-dala. Ang ganda pa naman pang vlog mga cellphone. Ay, lang ba?